Ang sabi sa Efeso four verse twenty-nine, huwag kayong gumamit ng mga masasamang salita. Ayon sa Biblia, narito ang tatlong salita o uri ng salita na dapat tanggalin sa loob ng tahanan. Una, may puot at galit. Santiago one verse twenty, huwag kayong mangagalit sapagkat ang galit ay hindi naghahatid ng katuwiran ng Diyos. Ang pagpapakita ng labis na galit ay nagdudulot ito ng hidwaan ng pamilya at siguradong mauuwi lamang ito sa gulo at sa kasalanan. Pangalawa, may panglalait at paninirang puri. Santiago four verse eleven, huwag magsalita ng masama laban sa isa't isa. Ang masasakit na salita o panlalait ay humahantong lamang sa pagkasira ng tiwala, paglala ng hidwaan at hindi pagkakaisa ng pamilya. Pangatlo, may kasinungalingan. Efeso four verse twenty-five, kaya't pagtalikdan ninyo ang kasinungalingan at ang bawat isa ay magsalita ng katotohanan sa kanyang kapwa. Ang pagsisinungaling ay sumisira lamang ito ng kaligayahan, ngunit ang katapatan ay nagpapatibay ng tiwala sa buong pamilya. Sa halip na masasamang salita ang manaig, bakit hindi na lang natin punuin ng pag-ibig, pagpapatawad at pagpapasalamat ang ating mga tahanan? Mga kapatid, ang pamilyang nakasentro sa salita ng Diyos at may takot sa Diyos ay magiging daan ng kapayapaan at pagpapala. At sa ganitong paraan, madadaig mo ang masama ng mabuti.